Grabing reminder na naman to, Lord. You keep track of all my sorrows. You have collected all my tears in your bottle. You have recorded each one in your book. Alam mo kapatid, hindi man nila nakikita yung pain or yung luha mo, si Lord nakikita lahat yan. Andito ako sa Psalm fifty-six ngayon at talagang napahinto ko nung nabasa ko tong verse na to. Alam niyo yung context na ito, si David to, si King David. Nung tinatakbuhan niya si King Saul dahil gusto siyang patayin eh. Now, para makasurvive siya, nagpanggap siyang baliw. Talagang nag nag kinakaskas niya yung mga pinto, hinahayaan niyang tumulo yung laway niya, papunta dito sa balbas niya. He was alone that time. Imagine, the mighty warrior of Israel was humiliated. And he act like a madman just to survive. Pero pag binasa niyo yung previous verse sa verse three, kahit ganun yung pinagdadaanan niya, sabi niya, "When I am afraid, I put my trust in you, Lord." Di man nakikita ng ibang tao yung luha, yung pain ko, but you see it all, Lord. This is real relationship. The God that we serve notices every tears, every restless night. Kaya kapatid, ito ang paalala ko sa iyo. Ang mga luha mo ay may hangganan. Pero ang pag-ibig ng Diyos, walang hangganan yon, di ba? Sabi niya, ang pangako niya sa Revelation twenty-one verse four, He will wipe away every tears from our eyes. No more pain, no more sorrow, especially no death. At tandaan mo, hindi ka umiiyak mag-isa. When you think no one understand, God does. At ang pag-iyak hindi ang kahinaan. It's a sign ng humility, ng honesty, na mahina ka at dumedepende ka sa Diyos. Dahil ang lahat na nagtitiwala sa Diyos at nagmamahal sa Kanya, hindi hindi niya pababayaan. Amen?